Habang sila'y mahimbing natutulog, si Kapiso kakayod magkapiso lang. Andyan sa gilid yung mga tumitinda ng gulay, tumatago sila sa lamig at mga lamok. Ito yung mga ginagawa natin habang gising tayo. Dahil medyo madami pa. Dito kasi madami tayo dito mga kakompetensya. Madami mga tumitinda ng gulay dito. Kaya ilalaban natin yung pechay natin hanggang sa maubos to kinabukasan. Ayan. Hindi ako makakapag-video bukas dahil medyo matao.
Yan, hello mga kapiso. Update ko kayo sa mga ginagawa ko. So, since nagabi na, nagsitago na yung mga tao. Bagsak ngayon yung pechay mga kapiso. Dahil bagsak ngayon yung pechay, ang ginagawa natin, ginaganito natin, tinatali-tali natin. Ganito. Ayan. Tinatali-tali natin ng tagkakalahating kilo para mas mabilis siyang maibenta. Ayan. So, ang dami ko na natali. At ang dami ko pang itatali ayan sa likod. Ayan. So, ganun talaga ang buhay mga kapiso. Tiyaga lang. So, bukas mauubos din to. Ayan yung mga itatali ko pa. Ayan. Dami ano mga kapiso. So, ang tao dito, bukas ng umaga, mga 5 PM, madami ng tao dito. Good morning at masustansyang umaga mga kagulay. Andito ulit tayo. Yung umaga natin masyadong maaga pa, no? Inagahan lang natin. Dahil ngayong umaga, nagpitas na ako ng gulay. Dahil mamayang hapon magbibenta tayo sa bayan ng Pili. So samahan niyo ko mga kagulay. Magbibenta tayo ng gulay so ngayon. So may katulong ako, isa yan. So medyo madami-dami yung makukuha natin ngayon. Kaya samahan niyo ko sa bayan mamaya. Sample lang mga pichay natin ito. Ayan, malulutong to mga kagulay.